So dahil mahal na ang bigas guys, so hintayin ko na lang na babalik yan ng 20 pesos per kilo. So uwi muna ako ng bundok. So kakain muna ako doon ng mga balanghoy at saka saging, kamote. So pag 20 na guys ang kilo niyan, saka pa ako kakain ng bigas. Pero sa ngayon guys, so wala talaga tayong magawa. So ang 20 pesos guys, so times 2 na yan. Malapit na mag times 3. So may 75 yan, pero masarap yan siya guys, yung black rice. So pag ganito yung presyohan ng bigas guys, so tsamba naman yung unang nakaharvest ng palay. Yan yung mga unang nakatanim dyan guys, sigurado naman kasi tag 24 pesos guys ang kuha ngayon sa ano. So hindi pa yan siya dry, so galing pa sa area. So medyo mahal lang ngayon guys kasi tama-tama na rin yan kasi mahal din ang abono sa mga chemicals na ginagamit dyan sa palayan. So thank you for watching guys and see you on next video.